Alright guys! Kumusta ang lahat, guys? Guys, pag-uusapan natin ngayon ang pangalawang pilosopiya na tinutukoy ko palagi sa aking mga video. Ang paano marunong kang lumangoy sa agos. So, kung kayo ay nadadalaw palagi sa mga video ko guys, may palagi akong binabanggit na pilosopiya. Unang pilosopiya ay sala sa init, sala sa lamig ang gwardya. Pangalawa, marunong kang lumangoy sa agos. At ang pangatlo ay wala tayong pinakasalang pwesto. Okay guys? So ngayon, pag-uusapan natin ang paano ka lumangoy sa agos. Kasi yung wala tayong pinakasalang pwesto, may video na ako dyan guys. Ano mo? Panoorin nyo yan para malaman nyo kung anong ibig sabihin yan. Anong malalim na kahulugan. So ngayon guys, pag-uusapan natin yung pangalawa. Paano ka lumangoy sa agos. Okay? Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security guard, security officer. So sa video na to guys, ay ating pag-uusapan ang dapat marunong kang lumangoy sa agos na pilosopiya. So guys, bago natin simulan yan guys, baka magulat kayo na may isang taong nagsasalita sa harapan ng kamera, hindi naman mukhang security officer, hindi naman security guard ang mukha. Mahabang buhok at may earrings at may bigote pa. Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako. Hindi na po ako active sa trabahong security officer, security guard. At ito mga binabahagi ko guys, ay ito yung mga knowledge na aking na-acquire nung nag-duty ako bilang security officer at security guard. So guys, bago ang lahat guys, baka kayo ay nag-a-apply o naghahanap ng mga kaalaman regarding security guard. Ako po ay gumagawa ng mga video na yan guys. Dumalaw lang po kayo sa channel line na yan. Pagdating niyo sa channel guys, pindutin niyo po yung playlist. Ayan, playlist. Pagdating sa playlist guys, lalabas itong mga yan. Ayan, lalabas yan. Pumunta lang kayo sa, ayan, Security Guard Matters. Okay? Security Guard Matters. At nandun lahat ng video guys. Pipindutin na lang niyo, panonorin na lang ninyo. At ang pakiusap ko lang, kung may mga nakaka-encounter kayo mga patalastas, ads ba guys, ay mapanood nyo ng buo para lang makapag-reward naman sa akin kahit isang kape man lang. Okay guys? Okay guys, so simulan na natin. Ngayon, baka kayo magtanong, ay bakit ako nakakasando, nagsasando palagi pag nagbibideo. Gusto ko lang ipinakita sa inyo na ako lang, simpleng tao lang ako, simpleng tao lang ako. Wala akong kuwan, Self-employed lang ako ngayon. So hindi ko kailangan magbarong para humarap sa inyo. Kasi ang importante naman guys ay yung tinatawag kaalaman na mai-share ko sa inyo. Yun naman ang importante, di ba? So ngayon guys, pag-uusapan natin ngayon, ano ba tong tinatawag na marunong kang lumangoy sa agos. Okay? So bago ang lahat guys, may papanood lang ako sa inyo para mayroon na tayong tinatawag pattern. Okay? May pattern tayo. Okay?
Napopromote ang mga sipsip kaysa sa mga may mga
Kasi magaling sila makisama. Lalo na sa mga boss nila. Ikaw man yung lumagay doon sa lagay ng boss eh. Sino ipopromote mo? Yung taong importante sa kanya, sobrang importante sa kanya ng policy? O yung taong paboritong, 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 paborito mo? Di ba? Ikaw man yung lumagay sa lagay ng boss, maiintindihan mo kung bakit pinopromote nila yung mga sipsip. Bakit? Kasi simple ang konsepto eh. Pag palag ka ng palag, palag ka ng palag, palag ka ng palag, walang ibang para sa'yo kundi matanggal.
Ayun guys, nakita nyo na, panood nyo na ha. Palagi ko napapanood yun sa FB, pero hindi ko alam kung sino pangalan nung nagsasalita. Basta alam ko, medyo sikat siya at galing siya sa mababang kung tinatawag na yung kabuhayan niya at naiangat niya naging milyonaryo. Anyway, so naintindihan nyo na. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng marunong kang lumangoy sa agos? Okay, sa trabaho ng security guard. Alam nyo guys, kung kayo ang magsi-security guard, ang trabaho ng security guard guys ay punong-puno ng politika. Pampolitika. Ano ba yung mga politika? Yung mga tinatawag na palakasan. Yung tinatawag na bakir-bakir. Ngayon, kung ikaw ay gusto mag-survive sa trabahong yan, yan ang gagawin mo guys. Ang tinatawag na marunong kang lumangoy sa agos. Kasi kung ikaw security guard, hindi ka marunong tinatawag na, alam niyo ba yung pusit guys? Ang pusit guys, kung pupunta yan sa isang bato, anong nangyayari sa pusit? Sa salitang English, camouflage. Yung kulay niya, nakikikulay siya doon sa mga batong kinukuha niya, nilalapatan niya. Yun ang ibig sabihin ng marunong kang lumangoy sa agos. Kunwari ang tubig, ganon. Di ba? Paagos ganon. Sasalubungin mo siya, anong nangyayari? Mahihirapan ka kahit isda nahihirapan. Kasi bakit? Yung pwersa ng tubig pa ganon, ikaw naman pa ganon. Ganon din sa buhay ng security guard guys. Narinig niyo yung sinabi ng influencer na yon? Kung ikaw ay salubong ka ng salubong, malamang-lamang palagi kang matatanggal sa security guard. Kaya kung gusto mong tumagal sa trabaho, ay marunong kang sumabay kung anong laruan doon sa duty mo. Okay, duty mo. Kunwari, sa agency. Sa agency ng security guard, marunong kang tinatawag na makisama doon sa mga officer nyo doon. Para pag nagka-problema ka, di ba, mayroon kang malalapitan. Kasi nga, marunong kang lumangoy sa agos, marunong kang makibagay doon sa kanila. Sa salitang diretsa ang salita, marunong kang sumipsip ng konti. Hindi, kasi ang iba, hindi minamasama yung sinasabing sipsip. May ibang sipsip kasi na, ganito, maninira ka ng kasama mo para umangat ka, hindi. Ang salitang sipsip, nakakabuti yan kung marunong kang gumamit niyan. Yun na nga. Siyempre, wala kang kilala sa agency, bago ka sa agency, anong gagawin mo doon? Marunong ka magpakilala sa kanila. Marunong ka magpakape-kape. Titingnan mo yung mga tao doon sa paligid ng agency nyo kung sinong dapat mong dikitan doon. Para pag nagka-problema ka, meron kang pupuntahan. Di ba? Kasi kilala ka. Di ba? So dito naman tayo sa agency yon, no? Kunwari, inspector. Kami, mga officer kami, may pupuntang inspector. Alam naman natin na hindi naman natin obligasyon yon na gagawin. Pero pag may pumunta inspector, ang una naming alok, "Sir, kape." Di ba? "Sir, kape." "Ay, hindi ako nagkakape." "Ang gatas, sir." Oh. "Sige, kung may gatas." O, di ba? Ganun ang mga inspector. "Sir, ano ba? Gusto niyo ba tinapay o siopaw?" Mga ganun. Yun yung tinatawag na nakikibagay ka. Di ba? Na hindi alam ng mga kabataan. Kasi alam mo yung mga kabataan, baon-baon pa nila yung maliit pa sila hanggang sa lumaki sila. Pansinin mo yung mga kabataan, hindi nila alam yung laruan. Kaya nga, pag pinanood nyo to, ay, ganun pala yun. Yun pala yung marunong ka lumangoy sa agos. Okay? So, sa agency yun guys, sa agency yun, kung paano kang makibagay doon. Di ba? Ngayon, dito naman sa kumpanya. Di ba? Sa kumpanya. Sa kumpanya, may laruan din yan. Di ba? May mga empleyadong gustong-gusto nilang binabati sila. Gustong-gusto nilang tinutulungan sila. Kung hindi naman nakakasagabal sa iyong posisyon bilang security guard, tumulong ka. Bitbitin mo yung dala niya. Di ba? Isa yun sa lumangoy ka sa agos. Ngayon, yung mga boss natin, kunwari, mga coordinator na security coordinator, ha? Kunwari, machicks, o, di ba? Machicks sila, kadalasan machicks yan eh. Kunwari, sasakay ka lang din sa kanila. Di ba? Ganun yun.
Kunwari, may mga mahilig sa banda ng mga officer natin, eh kahit hindi mo alam, hindi ka mahilig sa banda, makikikuan ka rin, makikikwento ka rin. Kasi bakit? Para mapalapit ang loob nila sa'yo. Yun yung tinatawag agos. Sabay ka sa agos. Hindi yung kakalabanin mo, magmamayabang ka, mataas ang pride mo, dahil sabi, isipin mo, ay kaya mo yung sarili mo. Hindi. Kasi sa trabaho ng security guard, mapolitika ang trabaho ng security guard. Tumatagal ang mga taong marunong lumangoy sa agos. Di ba? Kasi kung sasalungat ka, sigurado. Di ba? May sample ako, guys. Mayroon akong kasamang officer. Ngayon, yung isang tinatawag na VP ng kumpanya sa government yon, dumalaw. Retired na ba? Dumalaw ngayon. Pagkadalaw, pumarada sa paradahan na medyo reserve. Reserve ba? Reserve parking. Pinapaalis ng isang officer. Kasi daw, retired naman na daw. Retired naman na daw, di ba? So, ngayon, nangamba ngayon yung na-assign ng security guard doon sa parking na area na yun. Kasi, BP yun eh. Kahit na retired na yun, BP pa rin yun. May tinatawag na connection sa loob ng company. Alam mo ang sabi ng officer na yun? Wala akong pakialam kung BP yan. Total retired naman niya yan. Alisin mo yan. So, pinatawag niya yung BP at ang ginawa ng security guard na inutusan ng officer na mayabang na kuan, "Sir, pasensya na po kayo. Si SO ganito, sir, pinagpipilitan paalis daw yung sasakyan nyo." Sabi naman ng BP, eh sir, sabi ng BP, eh bakit? Hindi ba ako pwedeng, walang karapatan ba ako magparada dyan? Alam mo ginawa ng gwardiya para <laughs> kuan siya, tinawag na masalang siya, mabadshot siya. Eh sir, sabi ng officer na yan, retired na daw kayo sir, eh, kaya pinapaalis kayo eh. Ah, ganun ba? O, ngayon, pinakita ng BP na yon yung connection niya. So, nangyari doon sa officer, tanggal. Tinanggal yon. Ginawan lang ng butas na tanggal. Kasama ko sa duty yun. Okay guys, <laughs> pasensya na nalaglag yung camera natin. Anyway, so ganun yung ibig kong sabihin guys. Naramdam ka. May isa pa akong kwento. Noon nasa branch kami, sa branch, government branch, mga government yon. Nasa branches kami. Sa dami ng branches, may mga head guard, head guard. Head guard ba? Head guard. So, yung head guard guys, ay appointee lang yan. Kung sino yung malapit sa manager, kung sino yung matagal na doon, ina-appoint kahit na hindi SO.
So ngayon, mayroon ganong isang branch namin na ang head guard doon ay hindi qualified bilang officer. Since appoint-appoint lang, naging head guard siya. Yung head guard na yun guys, ay magaling, ganun ba? Ganon, inom-inom. Magaling siyang sumiksik, nakikipag-jamming doon sa coordinator ng company. Ngayon, ginawa ngayon ng coordinator, sabi niya, kumuha ka ng SO license mo. Eh, high school graduate lang siya guys eh. Kaya lang nakakuha siya ng SO license. So, hindi na natin pag-usapan bakit niya nakuha. So, nakakuha siya ng SO license. Nung na-take over kami guys, na-take over ba yan? Na-take over yung branch namin, nilipat kami sa main. Kami lahat nalipat sa main kasi yung agency namin nakakuha sa main. So, napunta kami sa main guys. Nagulat kaming lahat. Ang dineclare na commander <laughs> ay yung tinutukoy kong high school graduate <laughs> na head guard doon sa isang branch. Yun yung nagagawa pag marunong kang lumangoy sa agos. Di ba? Yun yung nagagawa, guys. I hope na naintindihan nyo itong malalim na kahulugan. Ha? Kasi kahit naman ako, nagdala ako ng tao ng mahigit 100 na tao, talaga ang tiwala ko doon sa mga taong alam kong naging mata ko at tenga ko sa operation. Di ba? Yung medyo alam mong ang tawag doon, sumisip-sip. Pero iba naman, ang sip-sip kasi guys, napapasama lang yan kung meron kang taong sinasagasaan. May tao kang dinidiin mo, maiangat ka lang. Hindi. Nakakabuti ang sip-sip, yung sarili mong galaw ba? Yung nga tinatawag, marunong kang lumangoy sa agos. Di ba? Nilalanguyan mo yung sistema. Kasi kung hindi ka lalangoy, sigurado, kunwari sasabihin mo na, ay, ba't kailangan kong makisama dyan? Eh, matalino naman ako. Baka ganun sabihin mo. Nakatapos naman ako. Nagwardya lang naman ako dahil kung ano eh. Di ba? So, ano mangyayari? Eh, talagang pag-iinitan ka sa paligid. Kasi mayabang ka eh. Umaasa ka lang sa sarili mo. May kwento ako sa inyo guys na ang tauhan ko, nagulat ako, ay isa palang engineer. Hindi pa siya engineer noon, naghintay lang siya. Sige, probinsyano din, tulad ko, Bisaya din. Bisaya. Pumunta na Maynila, graduate siya ng engineering doon sa kanilang lugar. Nag-apply siya ng board exam dito sa Maynila. So wala kang pagkain. So nag-apply muna ng security guard. So habang nag-gwardiya, nagre-review siya at nag-exam. So pumasa siya. Pumasa siya bilang engineer. Hindi ko alam na engineer pala siya.
Pag umasta guys sa amin, yes sir, opo sir, kala mo pahoy-pahoy. Michael Torres, shout out sa'yo sir. Alam ko hindi ka nanonood sa mga vlog ko. Pero babanggitin na rin kita para ikaw tong tinutukoy ko. Electrical engineer siya. Ngayon busing na siya. Busing na siya ngayon. Isipin mo, kung titingnan mo siya nung panahon na nag-security guard siya, hindi siya engineer. Bakit? Lumangoy siya eh. Gumanon-ganon siya. Tanggap niya sarili niya na hindi ako engineer dito, security guard ako rito. Hindi mo pwedeng ipagyabang dahil engineer ka. Eh, kahit abogado ka, engineer ka, mayor ka, kung nagwardya ka, ang kategory mo, gwardya. So marunong kang gumanon. Naintindihan niyo na guys? Ha? Kasi nga, ang trabahong security guard ay pumapolitika. So hindi pwede yung gano'n na parang ipagyabang mo kung anong meron ka. Dahil nagwardya ka, eh tanggapin mo na security guard ka. Kung gusto mong tumagal sa trabaho mo, eh makisama ka sa paligid. Malibang lang guys, kung ang kumpanya ay hindi na tama ang ginagawa. Labag na sa batas ng Pilipinas. Okay? Ayun ang hindi na. Kasi bakit? Accessories of crimes ka na doon kung makikisama ka. Okay? Hindi na yon kasama sa lumangoy ka sa agos. Kung alam mong may illegal na gawain ang kumpanya, una mong susumbong ay sa agency. Sir, eh, paano ba to sir? Eh, naggagawa sila ng ganito eh. Pag sinabi ng agency mo na, pabayaan mo yan, ang importante may trabaho ka. Eh, it's up to you na kung manatili ka o mag-resign ka. Kasi sasabit ka dun eh. Okay? Kasi may nagtanong sa akin sa comment section, hanggang saan ba daw ang gagawin ng security guard para lumangoy sa agos? So, inisip niya, kahit mali na yung ginagawa ng mga tao sa paligid, lalangoy pa rin ba siya? Ay, hindi. Di ba? Kunwari, ang tinatawag gawain nila ay mali na, eh hindi mo na dapat kuwan yun. Yung tinatawag na laruan lang, laruan ba? Yung ibig sabihin, anong ibig sabihin laruan? Yung galawan doon sa agency at sa kumpanyang pinagtrabahuan mo. Siyempre, kung ikaw, bad shot ka sa agency mo, pag nagka-problema ka, di nga nga ka. Kailangan dalawa, agency at yung kumpanya pinagdutihan mo, marunong ka maglaro noon, lalaro ka. Okay ba guys? Naintindihan nyo ba guys?
Ngayon guys, kung naintindihan nyo guys, I hope na makapagbigay ng like sa video guys. Ngayon kung naguluhan naman guys, pwede nyo may dislike yung video guys, nandyan sa baba. Ngayon kung kayo po ay isa lang silent viewers, hindi nagsusubscribe, nanonood lang, kasi ayaw siguro nilang madagdagan yung subscriber ko, baka sa ngayon pwede nyo nang pindutin yung subscribe button dyan at idamay nyo na yung notification bell para ma-update kayo ano yung mga ina-upload natin mga video. So ngayon guys, I hope na maliwanag sa inyo kung anong ibig sabihin ng lumangoy sa agos. Ano, lalo na yung mga kabataan, ha? Marunong lumangoy sa agos, marunong makisama, marunong manipsip na hindi nakakalaglag ng mga kapwa mo. Okay? So I hope na maliwanag tayo guys at kita-kita tayo sa next video na gagawin natin at ilalabas natin. Bye-bye guys! Bye-bye!